So ngayon guys, namimili kami ng lulutuin kana Manuel dahil tatambay kami doon habang walang power dahil alas 5 pa naman magkaka-power. Eh di walang kaluluwang mananahimik ngayon sa maghapong ito. Anong oras laang? Alas 12, 5 oras pa. Ari namili kami na at doon kami magpipiknik guys. So update namin kayo kapag nandoon na. Tatlong babayaran ka, kulot? Hindi porket maluwang ang bunganga ko, ipangangalandakan nyo. Tama na.
Kasi naman yan lahat.
May pagbabayarin ako ng tatlo, alam ng kuripo. Hoy, bilisan ninyo ang ating motor doon yung isinasakay na sa truck. <laughs> Isinasakay na sa truck. <laughs> So guys, dahil kami papunta na kana Manuel nang wala siyang kaalam-alam, kahit hindi niya birthday, ay pupunta pa rin kami. Meron kaming dalang mga lutuin ngayon. Yun, nagsarado na siya ng pinto. Nagsarado na siya ng pinto, guys. Hindi natin siya nakikita. <laughs> Nagsarado ng pinto ang ating bibisitahin. Nagsarado ng pinto. Dito nyo po makikita kung gaano kasama ang ugali niya. <laughs> Yan, guys.
Kaibigan sa inyo!
Yan. Ganyan po. Yan, guys. Wala po siyang kaalam-alam na kami po idadayo ngayon dito. May mga bisita kang panauhin.
Ba't may kinaka-jacket pa?
Galing kaming ining.
Pilay na ako.
Ayun guys, ano masasabi mo magdadayo kami ng Pansit Canton dahil mahal na mahal ka naming mga taga-Ilaya. <laughs> Shoutout po kay Nanay Rosary.
Hindi na nga ako nasagot sa chat. Pati sa tawag, pinapatay ko cellphone ko.
<laughs> Naka-jacket pa nga ho kami.
Tapos kinipot nandito ngayon.
Ayaw mo, may mga kaibigan kang ano?
Ano ma...
Oo nga, nakakaalala sa'yo.
Ako'y balas na balas sa inyo. Ba't kayo naka-jacket?
Minamalarya kami.
Diyos ko.
Andito na kami, best friend!
Best friend, na-miss ka namin, Mi.
Me?
Mi, na-miss ka namin, Mi. So guys, magluluto kami sa likod ng bahay nila.
Ay, ni Mano.
Oy, kayo na kumasagot. Baka ako'y papuntahan ng mga yun.
Ayan.
Eh, nararamdaman ko eh.
Na-miss ko kasi yung jutong mo.
<laughs> Nararamdaman ko sa... Tangina na din nga mga impact ko.
<laughs> Sabi sa'yo, malakas ang instinct ng babae.
Instinct.
<laughs> Ano masasabi mo?
Naka-shades pa.
Baka na hindi ko kita ang daan. Kailangan nakagayaan.
<laughs> Walang welder. Guys, hindi na nga ako nasagot. Brownout ngayon, hindi ako nasagot sa tawag, sa chat, hindi na rin. Pinapatay ko talaga cellphone ko. Binunti ni ngayon, nagkukusa ng punta din eh.
Kaya pala nung natawag ko nung natawag at importante, hindi nasagot. Eh wala pala siyang sasaguting tawag ngayon. Sana all famous. Appointment yarn.
Lagi niyo ako pinupuntahan ng sugo din eh.
Ay, si Manuel po, nung isang araw pa nahiling ng pancake. Ngayon, binilhan na namin, inutang, utang nga lang niya. Babayadan niya sa amin. Ayun, sariling bahay na po ay siya na po ang mismong umalis sa sariling bahay dahil po hindi na po kami kinakaya. Shoutout po sa mga boxer ni Manuel. Yan po. Alam niyo na po, hulaan niyo na po kapag siya ay nasa Tanauan kung anong kulay ng boxer niya. Ayan. Nagpapabili ka niya nung isang araw, binili ka na namin ngayon.
Ay, hindi ha.
Utang mo yan ngayon sa amin.
Bahala kayo din, hindi ako nagpapabili na rin. Diyos ko. Pagkagaring init ay ito walang power. Ako'y nag-iisa-isa din, pinuntahan pa ako ng mga niyo.
Binisita na namin, nagkautang pa ng pancake. <laughs>
Babawasan ng gasol!
Pero pagkakain daw
Hindi ka na nag-aambag sa gasol.
ka na tsakoni. <laughs>
Ito lang ang pakakainin ko sa si Tito Arj.
Yun!
Kasi doon lang naman ako nakain eh.
Pinatutulog kita, pinatutulog.
Oh, nasa nakain doon? Hindi matulog ka dyan sa kwarto namin.
<laughs>
Matutulog din naman kita. <laughs>
Pa-airconan mo, pa-airconan.
Hindi na ako makapagsalita kasi malayo bahay namin. Wala siyang.
Oo. Oh, kasi wala ka namang ibang ginawa kundi kumain na kumain dito sa amin.
Guys, dadayo sana kami dito kana Manuel ng buko kasi wala yatang buko. Tingnan nyo kung gaano.
Ba't ka nagdala ng...
Nagbabalag ako diyan, ingay ni Kulot. Ah. So guys, ayan ang lupain ni na Manuel. Ganan po kalawak ang kanilang niyugan, lupain, farm, may aso, may baka, may kambing. Ayan guys, di ba?
Mars, huwag ka na mag-rekla, Mars.
Ganyan talaga ang mga pa-famous. Pag hindi nasagot sa tawag, pupuntahan. Kita mo nagsa-census kami ngayon. Ano masasabi mo?
Ah, sense.
Magsiuwi na kayo.
Oh, yung sarap ng ulam nila!
Ano? Adobo? Wow! Water!
Walang power ngayon, kaya nag-ipon ng tubig.
Water! Maganda.
Pero ang daming sinaing ni Nani Rosario.
Ano?
Maraming sabaw, mas marami.
Tubig din. Lulutuin ko ang kanton kaysa makijamming sa amin.
Hindi ko yung pasitang pandangal.
Bago.
Ang anghang!
Ang OA.
Di ang anghang nga!
<laughs>
Nakakaloka! Spicy.
So guys, tambay kami ngayon dito sa Niyugan at lupain ni na Manuel ha. 1,200 hectares po yung kanilang lupa.
Dito ko lang palilipating lahat.
<laughs>
Na hindi niyo ako laging dinadayo.
Hoy, Tito Arch, tulungan mo ako magluto dito. At wala namang maaasahan dito magluto. Ako laang.
Ay, hindi ko tinatalaban ng mga paparinig-parinig niyong iyan.
<laughs>
At kahit ako sa mukha ko pa sabihin mo, hindi ako maanuhan. Tatalban niya yan. Magluto na doon, Ining.
Oo.
Lakad, magluto na doon. Ayun, nakasalang na.
Malabakal ang mukha mo eh.
Kayo na nakakain nun, hindi ako.
<laughs> Ano sabi mo din eh?
Parang mabawi ang pinabili sa pansit kanto.
<laughs>
Di kayo naman nakakain nun, hindi ako.
Ano sabi mo din eh? Ang daming ano?
Hugasin! Puro hugasin na lang ang mga nalibili.
Naguhugas ka? Naguhugas ka? Naguhugas ka? <laughs> Hindi naman naguhugas. Tambok na naman naguhugas eh.
Timo, bumalik pa talaga si ano eh.
Bye, Mami.
Si Carla Estrada.
May nakalimutan.
Eh, di mo naman ang nalimutan cellphone.
Ang galing!
Burara.
Iniwanan eh.
Burara, burara.
Burara. Bye, Mami.
Ay, iiwanan.
Pwede ba? Umuwi ka na.
Kahit naman niya maiwanan mo dyan, din may mawawala.
Gusto kong manahimik na ang buhay ko.
<laughs>
Thank you.
Babalikan pa, layo.
Hindi man lang kami pinagsilbihan ni Mami.
Kaya nga eh.
Ako, wag mo na pasa dyan, nabusog na kita.
<laughs> Thank you sa kanin. <laughs>
Bye, best friend.
So guys, paalis na kami.
Bye, best friend.
Wala naman kasi kainitan.
Paalis na kami guys ngayon. Ayan, papunta kami sa lupa ni Nakulot na binili kasi magpapagawa na sila ng bahay.
Dala niyo ko yung pancake?
Hindi.
So guys, pagkatapos nga pala namin kumain ng kanton ka na Manuel, nagpunta kami din sa lupa ni Nakulot. Dulong-dulo pala ng Maria Paz, kaya pala ang bili nila, 5,000 laang. <laughs> Papakita ko sa inyo ang kanilang lote at kanilang magiging bahay, bagong bahay. Wait guys. So guys, yan po ang bagong titirhan ni Nakulot.
Sure kang ito?
Agbang na.
Hindi naman.
Yan.
Hindi pala sure.
Hindi pala sure kung kanila nga ito. Yan.
Ito ga. Ito daw Ito daw, ito daw.
Medyo malawak din.
Ano gano'n, papagawan pa?
Yan.